Di pa kayo may... Eric? Ay, Eric! Eric!
Pare, pare!
Ikaw talaga? Sabi ko na sa'yo eh. <laughs> Eric, darling, ba't ka nagpabihis? May lakad tayo, birthday ni Arin. Baka nakalimutan mo na.
Mauna na lang kayo, babes. Gusto ko lang tapusin to bago ko makalimutan.
Napakaseryoso mo naman. Ganyan ba palagi yan?
He'll do as I tell him. Darling, magbihis ka na. Importanteng tao ito sa media. Libreng exposure ito. Ano ka ba?
Look, Norma, I'm sorry, pero masama talaga ang pakiramdam ko eh.
Di magpatingin ka sa doktor bukas.
Nagpatingin na ako.
O ano? Mamamatay ka na raw ba mamaya? Ha? <laughs> Nakakahawa raw ba yan? Ay naku, napaka-arte kasi.
Look, wala ako sa mood, okay?
Well, kailangan niya magtrabaho. O ano, Eric? Pambayad ba yan sa kuryente? Ha? <laughs> Come on, let's go.
Ay, nako.
Iwanan nga natin yung taong yan.
Bye!
Napaka-moody kasi niya eh. <laughs> Halika na nga.
Matagal din tayong hindi nagkita, pare, ah. Iba na talaga yung sumisikat, no?
Kailangan, pare. Lagi nga akong nakakulong sa bahay. Bumabawi lang. Order pa kayo, pare.
Waiter! Oh, kampay, kampay!
Cheers! Cheers! Waiter! Ilang lang pa, para sa lahat.
Waiter, ladies drink pa ako.
Oh, pulutan na rin, pulutan.
Di pa kayo may... Eric? Ay, Eric! Eric!
Pare, pare!
Boss! Eric!
Pare!
Boss! Alalayan niyo!
Oh.
Kamusta na pakiramdam mo?
Okay lang. Okay lang siguro. Saan na ba ako?
Nasa ospital ka. Dinala ka ng mga kaibigan mo kagabi. Nakita nila sa wallet mo yung sulat ni... ni Ana. Ah, ni Doctor Digia. Pinadala ka niya sa akin. Ako nga pala si Doctor Austria. Dale, ako yung espesyalista na inirekomenda sa'yo ni Ana.
Pumunta na sana kita eh. Pero Masyado akong busy.
<laughs> Busy, ah. Pero meron kang panahon para makipaglasingan sa mga barkada mo.
Doc, pwede ba huwag mo na akong sermonan? Bigyan mo na lang akong reseta para makalis na ako.
Bumalik ka na lang bukas para makuha mo yung resulta ng medical check-up mo, okay? Pansamantala, eto ang reseta mo. Bumili ka at inumin mo.
Eric, baby, ano nangyari sa'yo? Ba't ka nandito sa mumurahing kwarto na to? Sino namamahala rito?
Ah, ako po. At tinitiyak ko sa inyo na kahit mumurahin niyo ang lugar na ito, ay mabibigyan namin siya ng sapat na atensyon. Nawalan siya ng malay tao. Nasobrahan lang yata sa inom eh.
Well, itatransfer kita sa ibang kwarto ngayon din. Baka dapuan ka pa ng ipis dito. Let's go, Eric.
Hindi, huwag na. Specialist ako si Doc.
All right, but I'm moving you to a private room. Diyos ko, baka machismis pa tayo sa diaryong dito lang kita ibinagsak sa charity ward. Doctor?
Ah, <clears throat> masusunod po. Gawin mo lahat yung mga sinabi ko sa'yo para gumaling ka agad. Sige.
Thank you.
Meron kang streptococcal infection sa lalamunan. Hindi basta-basta sore throat yan. Pag hindi mo iningatan, bababa sa puso mo, pwede kang mamatay. Eric, I'm serious. Kailangan mo inumin ang mga gamot na inireseta ko sa'yo. Tigilan mo ang alak, sigarilyo, at pagpupuyat.
Kumusta ng pasyenteng nirecommend ko sa'yo, Doctor Austria?
Ang sarap naman, dinalaw niyo pa ako, Doktora Digia.
Responsibilidad ko yun eh. How is he, Dale?
I told him to slow down on cigarettes, pagpupuyat, and liquor.
Mm-hmm.
May streptococcal infection siya.
Lahat nga ng masarap, pinagbabawal sa akin ni Doc. Siguro napaka-boring ng buhay niyong mga doktor. Masyado kayong malinis.
Well, hindi kasing dumi ng kagaya ng sayo, Mister Razon. For your information, nasa malilinis naming kamay nakasalalay ang buhay at kamatayan ninyo.
Wow. Tama yata tatay ko. Nakakatakot kayo mga doktor. Lalo ng isang Digia.
Maniwala ka kung saan at kung kanino mo gusto maniwala. Basta kami, ginawa na namin ang responsibilidad namin. It's up to you kung susunod ka o hindi.
Drink your medicine.
Honey! Hi! Mm. Oh, tapos ka na? We've got some more commitments to finish. Let's go.
Doc, thank you.
Okay.